Ako si Moton Indama, dating Commander ASG sa Basilan. Ngayon two-term na ako Municipal Councilor ng Tipo-Tipo. Bumaba po ako ng mapayapa at marami po pa tayong plano sa buhay.
Ano yung pangarap mo pa na, ayun, naging negosyante ka? Ikwento mo nga yung naging buhay mo paglabas mo.
Oo. Kasi ngayon, ang sa isipan ko ngayon, hindi naman kung sa politika ka, hindi naman palagi diyan yung ano, ang politika. Dapat meron ka ng fast forward. Kung ano man yung example, kung hindi ka na sa politiko, ano yung gagawin mo? Saan ka kumuha ng pera? Sa ngayon, maghanap na tayo ng ibang paraan na kung paano yung sa negosyo na tayo. Doon tayo nag-ano, lumaki at hanggang, tawag dito, yung parang life, doon na tayo yung ano, yung life sentence natin sa negosyo.
So masaya ka ngayon na kumikita sa negosyo. I mean, dati kang commander, pero ngayon masaya ka.
Siyempre, meron naman ako negosyo na XPX, ako yung makakuha sa franchise sa Tipo-Tipo. Pag wala ako dito sa SB, may sariling negosyo na ako. Doon na ako nag-ano, nag-operate.
Dating commander, 12 years bilang Abu Sayyaf commander, ngayon 2-termer na Sangguniang Bayan member ng Tipo-Tipo, Moton Indama. Thank you.
Salamat.